Ang tatlong presidente ng Pilipinas na nakikita ng ilang mga kritiko bilang walang gaanong ambag sa pag-unlad ng bansa ay sina Joseph Estrada, Nahaharap siya sa mga isyu ng korupsyon at nepotismo, na naging kosanhi ng kanyang impeachment noong 2000, bagaman may mga programa siya para sa mga mahihirap, hindi gaanong naging epektibo ang kanyang administrasyon.
Nice.
Gloria Macapagal Arroyo, nakikita ng ilang mga kritiko na hindi gaanong naging epektibo ang kanyang administrasyon, lalo na sa mga isyu ng korupsyon at kahirapan. May mga alegasyon din siya ng pandaraya sa halalan noong 2004. Ferdinand Marcos, ang kanyang administrasyon ay nakikita ng marami bilang isang panahon ng awtoritarianismo at korupsyon. Ipinataw niya ang martial law noong 1972, na nagdulot ng paglabag sa karapatang pantao at paghihirap ng ekonomiya ng bansa. Ngunit importante ring tandaan na may mga magkakaibang pananaw tungkol sa mga presidente at sa kanilang mga nagawa. Ikaw, may kilala ka bang presidente na walang gaanong ambag? Ops, wag mo nang sabihin kasi parang kilala ko yan. Mag-subscribe ka na lang, pogi.